Nandito kami ngayon sa bahay ni Badiday at kasalukuyan naming ine-inspeksyon ang kanyang bahay. Makikita po natin na napakalawak ng ating tanawin at damang-dama natin ang simoy ng hangin. Parating na po sila mga kaibigan. Tsada ang plaster dito sa sniper. Ako ang human CCTV ninyo. Wala kayong maitatago sa akin.
Look at ini nagkuan.
Diri na taman ni hapon ha.
Sulod ni.
Magsaka ta karon sa second floor ni Badiday.
Naay pilonon guys.
Hello. So this is naman to siya live kani siya kay vlog version.
Net guys.
So unsay makastorya ani?
Ang gikapoy na ko. Gikapoy ko kay gikapoy gikapoy ko kay gikapoy ko kay daghan pilonon. So isulod na siya din sa cabinet. O baka Oh, so may siya ang para sa mga bisita nga gamay.
Ah, diri ni may pangbutang dayon to. Oh, makita niyo yung view dito. Oy, Tagalog.
Tagalog ka na pala eh.
Doon din doon. Muna siya ang guest room.
Yes. Gamay ra gid siya.
So next,
Here, wala pa mi kahuman.
sa master be- bed bedroom.
Sa master's bedroom.
master bedroom.
Pero gikapoy na migsaka. Realize na mo guys, di na lang debi mag second floor.
Hala ka nice kaayo.
Programang ito ay rated SPG.
Ay, mga kabembang-bembang lagi mo dito.
Nice.
Hindi nagtodong-todo.
Yes, ba di ako sa yung taga kay Nabaho na kay.
Bembang-bembang.
Ma-open man eh.
Sige.
Guys, i-open na to guys. Isulod na yun nato din niya ang sinina. First floor.
Wow.
Dayon, kini dayon siya.
Hala nice.
Yana din ni siya bididay. Yana.
Makuha gyapon ni.
Ma-open na po na siya. Dito na po makakuan.
Hala nice. May secret cabinet dito. Nag
Mo laging, di pa mi kaka, di pa mi katulog din eh kay wa pa na plaster ang kuan floor mat pa gid among nabuhat din eh.
Di mo ko kakuha. Akala mo normal lang na wall. Pero, masa-surprise ka. Hala ka. Hala ka. Hala ka. Oy. Surprise!
So wa pa mi kapintal aning do kuan.
Nice. Nice kay na maximize yun ang space kay ang dinha kay ang ilalom sa ang ilalom sa stairs gibuhat yun siya og kuan.
Yes. Oh.
Nice. Oh, ipa-open na to si madam.
Hangin gid kayo ni. Oh, guys. Ah, muragi ganahan mo gud hangin uy amot mo unsa ba ko ganahan ko kanang nai kuan nay daghang bintana.
Ito yung mga flowers dito sa baba.
Mao ako ang yung peg.
Ba?
So, karon walay hangin karon actually pero usahay kay makuan siya, maklose na ning mga door tungod balamba sa kahangin.
Kana. Dito another kuan window. Tinatawag ko kayo lahat para magsaka sa akin lupain. Charot. Tapos,
So here, saka na tayo sa third floor sa
akyat na tayo sa third floor.
Third floor na tayo.
Wala mi naka Nagsige ko og try og pang-highlight din hi.
Wow! Halaluog kay ang third floors.
Ako na ning tangtangon ba diday pero musulod ang tubig sa kahangin.
Oh, yan.
So wala din siya guys. Wala nga mo na lang gyana sa kay musulod ang tubig. Higtan guys.
Guys, magkaon na diay mi guys.
Unsa unsa lugar unsa lugar si ah nag-video ka mama unsa lugar si ah nag-video ka mama na sa basig basig ma-mention na to.
Manihapon na mig sayo. Oh. Oh, wala may sunset karon kay ngitngit. Ay ngitngit.
Madunggan ko.
Hala ka oy, mag housewarming.
Ay magpahimo na lang dai ko bag ng sim danhin no. Malapas ninyo. Pero gapon.
Say hi.
Hi vlog.
Hi vlog.
Welcome to my Hi!
Hi.
Welcome to my vlog.